Nalilito ako sa'yo eh.
Ulcer naman yung hindi kumakain, di ba?
Ba't kasi nakatingin oh?
Pinapalipas yung pagkain. Minsan din tanga sa ulcer pag kumain ka tapos lakad ka kagad.
Oo. Masakit yung tiyan.
Go ako naman, go.
Mamaya na. Kakaumpisa pa nga lang eh.
Jay, baka mo na, Jay, ba?
Mamaya na, mamaya na. Mamaya na. Mamaya na kayo. Kakaumpisa pa nga lang eh.
Nilalaan pala kami ng short puta. Bilis na, bibiling ko yung bone blade ni McDo.
Mamaya na. Mamaya na. Mamaya na pag-reset.
Tangina na puta.
Pag-reset, ikaw na.
Tangina, bibili ko nga.
Mamaya na nga eh, pag-reset.
Ah, alis na yun eh.
Ano yun, napagod ka?
Pag-reset eh. Sige, pag-reset.
O pinagtandi ka ng madaling araw.
Tama naman.
Kaya pala pag minsan pa nakapagod ka pala
Nagpapaledi ito eh. Mamaya na,
Tama na yan.
dito.
pag-reset.
Tangina na camera boy oh.
Paano?
Bilis na, go!
Mamaya na kasi.
Jabe! Amo na, go! Ay, ay, Jabe!
Mamaya na ako.
Jabe!
Pag-reset.
Sa kanya.
Jabe!
Tulog ka? Ha? Nantok ka?
Ah, Jimmy Abale, oh.
Oo, may alas tres ako matulog.
Mamaya pag-reset. Malapit na mag-reset.
Gibo!
Mamaya na kasi, ano, tama naman, hindi ka makapaghintay eh.
Bilis na, bibiling ko na yun oh.
Tulog ba si Migo, Earn?
Tang ano na ito, puta.
Baltas kasi.
Mamaya ka na, akin.
Ano, di na tulog dyan?
Kakaano ko nga lang eh, kakapatay nga lang sa ano, baby. Ah, huwag ka magulo.
Ah, bida.
Oh, ikaw na.
Ikaw na, ikaw na, ikaw na bida eh.
<laughs> Hindi na, ikaw na. Ayan na. Ayan.
Magaling ka eh. Alam mo lahat eh. Oh,